At saka wag natin sila maliitin, kapatid. Bakit nila alam ang kanilang kamatayan? Tulad ng lolo lalo ko, bago sila sumakabilang buhay, tawagin pa nila ang mga apo nila, tingin kayo sa taong sumakabilang buhay. Walang duda, ito ay kabilang sa pag-aangkin ng ilmul ghaib na walang nakakaalam ng ilmul ghaib maliban lamang ang Allah subhanahu wa ta'ala, at walang sino mang nakakaalam mula sa sangkatauhan maging ang mga propeta kung kailan sila mamamatay. At ang bagay na ito, pag-aangkin na ito ay kabilang sa malaking shirk, pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ito ay pagsisinungaling sa Allah, pagsisinungaling sa banal na Quran, pagsisinungaling sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang dalang batas. Ano bang sabi ng Allah, mga kapatid? Sabi ng Allah sa banal na Quran, وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ. At gayon din sinabi ng Allah, إِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ إِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ. At ganyan sinabi ng Allah, وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ. At sabi niya, mas malaking kasinungalingan ang hindi naniwala sa mga ghaib. Ang paniniwala pala sa Allah na hindi mo makikita, malaking kasinungalingan din. Ano ang pinagsasabi nito? Halo-halo at mekos-mekos ang kanyang paniniwala. Anyway, tandaan natin na ang pag-aangkin sa kaalaman ng ilmul ghaib, walang duda ito ay malaking kasinungalingan. Yung sasabihin mo na alam ko ang kamatayan ko, ang sasabihin mo na alam ko ang kamatayan ni Pulano, ang sasabihin mo na walang duda ay alam ko ang mangyayari sa bagay na ito, sa araw na ito, ganitong bagay na walang nakakaalam nito kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang, walang duda ito ay malaking pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala at ito ay pagsisinungaling sa Allah subhanahu wa ta'ala, isang payak at malinaw na kasinungalingan dahil walang nakakaalam ng ilmul ghaib kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Maniwala tayo na ang ilmul ghaib ay existing, ito ay totoo, no? Ito ay bagay na umiiral. Subalit ang pag-aangkin nito na maniwala ka na ganitong bagay na walang nakakaalam kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala ay tunay na ito ay kasinungalingan. Maraming patunay sa banal na Quran. Ano bang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid? Sa isahin natin, sabi ng Allah,
وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا
illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr ila akhir al-ayah. At ganyan sinabi ng Allah, alimul ghaibi wash-shahada fata'ala amma yushrikun. At ganyan sinabi ng Allah, huwallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwar rahmanur rahim. At ganyan sinabi ng Allah, no? Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada. At ganyan sinabi niya, a'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara. Ganyan din sinabi niya,
Wa ma kana Allahu liyutli'akum wa ma kana Allahu liyutli'akum 'alal ghaibi walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha.
Ila akhir al-ayah. Ini sinabi niya,
Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun.
At ganyan sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil 'adhabil muhin.
At ganyan sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
Qul la aqulu lakum 'indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak.
Ila akhir al-ayah. At marami pang mga aya nagpapatunay na walang nakakaalam, maging ang mga anghel, maging ang mga propeta, ng ilmul ghaib, ng kaalamang nakakubli, na lingid na kaalaman maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa papaanong angkinin nila at ng kanilang mga kaluluan na alam ng kamatayan, alam ang kamatayan ng sino man, maging ang kamatayan nila. Ito ay pawang kasinungalingan, ito ay pawang pagkaligaw, ito ay napakalinaw na pagkaligaw at pagsisinungaling sa Allah subhanahu wa ta'ala ng walang kaalaman, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang Propeta Muhammad hindi alam ang kamatayan. Ibig sabihin, mas marunong pa sila sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyadan billah. Mag-ingat po tayo sa mga ganitong paniniwala. Tunay na ang kamangmangan ay nakaliligaw sa sarili at ng ibang tao. Hopefully ay meron tayong natutunan, inshallah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.